Kamakailan, inilabas ng National Security Council ang babala. May mga kandidatong Pilipino na umano'y sinusuportahan ng China sa nalalapit na halalan. Ayon kay N S C Assistant Director General Jonathan Malaya, hindi lang ito usapin ng propaganda. May posibilidad ng aktwal na pondo, ng mga proxy at ng direksyon mula sa labas. Walang pangalan ang binanggit. Pero kung titignan natin ang kilos, ang koneksyon at ang pagkakaulit ng mga galaw, may mga palatandaang hindi na kayang baliwalain. Palatandaan number one, tahimik pero aktibo sa anti-EDCA rhetoric. Hindi mo siya maririnig sumisigaw. Pero kapag may balikatan, may banat. Kapag may tensyon sa West Philippine Sea, biglang nananahimik. Hindi binabanggit ang China, pero laging may paalala. Ayaw natin ng gulo. Bakit kailangan tayong pumagitna? Palatandaan number two, malapit sa POGO, logistics o land developer circles. May project, naroon ang Chinese Trade Chamber, may cutting ng ribbon, kasama ang negosyanteng taga-mainland, siya yun. Tahimik siya sa usapin ng POGO, pero tanungin mo kung saan ang bagong warehouse sa lungsod, laging may bakas ng banyagang puhunan. Palatandaan number three, madalas sa TikTok, pero laging pabor sa neutralidad. May digital army ito ha, trending palagi, campaign content, pa-cute, pakalma. Pero kapag may bantang militar o tensyon sa West Philippine Sea, tahimik. O kaya pareho tayong may pagkukulang. Neutral daw siya, pero ang pananahimik minsan ay panig na rin. Palatandaan number four, galing sa pamilya ng negosyanteng malapit sa China. Mabait, magaling magsalita, hinahangaan sa negosyo, pero kapag sinuri mo ang pondo, proyekto at mga kasosyo, may pattern. May mga proyekto silang laging may kasamang Chinese contractor. At ang matagal ng tanong, bakit parang laging may basbas mula sa embahada? Palatandaan number five, hindi kilala noon pero biglang nagkaroon ng campaign machinery. Walang national name dati ha? Pero ngayon may billboard na sa airport, may jingle, may commercial, may TikTok trend. Saan galing ang pondo? Tanungin mo ang donors, mga bagong pangalan. Pero kung susundan mo ang trail, may connection sa Binondo. Pagbuo ng larawan. Hindi ito pangalan, hindi ito pruweba, pero ito ay mga palatandaan lamang. Kasi ang tunay na impluwensya, hindi laging may bandera. Minsan tahimik, minsan online, minsan dala ng sobre sa likod ng opisina. Ang tanong, kapag binuksan na ang balota, anong bansang may bahagi sa boto mo?